Dahil may bagyo dito sa amin ngayon, kaya nawalan kami ng kuryente. Kaya ganito ang gagawin ko. Gagamitin ko yung candle na mabango. Tapos, painit ako ng ulam. Kasi nawalan tayo ng kuryente. Ayan. Yan lang ipapainit natin. Yung simpleng ulam. Para mas mabilis. Ayan na. Nilagay na natin. Takpan natin. Tapos, hintayin natin na uminit. Ayan. Tingnan natin kung makapag makaluto pa yan. Dinagdagan ko na lang candle kasi medyo matagal. Medyo malakas na. Ayan. Lapit na. Ito na, mainit na siya. Yay, makakain na kami ng ulam at rice.